Dito kami sa clubhouse. Sobrang foggy din dito. Mm. Magiinom yan sila ng tubig dyan at may tubigan. Yan oh. May tubigan dyan oh. Ang bait-bait din ng mga management dito kasi naglalagay sila ng tubig para sa mga doggies. Napagod sila kakaakyat. Pagod si Nala. Oh, sobrang pagod niya. Nauhaw si Storm. Nauhaw ka, Storm. Pagod na pagod si Nala. Kawawa man. <laughs> Paakyat kasi eh, kaya sobrang pagod niya. Nagbago na naman yung mga bulaklak dito sa clubhouse. Nung nakaraan ay roses. Ngayon naman, leryo. Ayan oh. Leryo. Be nice, okay? Be good. Leryo. Ayan oh. Mga leryo. Oh, ang ganda. Dito yung tambayan namin minsan eh. Dito sila naglalaro. Sobrang saya ng mga ibon. Tingnan nyo kung gaano kapagi ngayong araw na dito sa Hong Kong. Nag-inom pa rin si Nala. Di pa rin siya tapos uminom. <laughs> Ganyan siya eh. Uhaw na uhaw yan. Want more water? Nala, we'll put more water. We'll put more water, baby. Wait lang. Oh. Baka mabasa kita. Oh. Ba't di man lumalabas ang tubig? Hello. Sobra talaga ang uhaw niya. Ay, ang... Drink more water. Sobra talaga ang hingal. Ay, si Inday nasa sigaw ng sigaw. Daming bunga ng langka, oh. Sa clubhouse. Okay, inom lang dyan, Nala Bay. Inom lang dyan si Nala Baby. Sobrang ganda ng mga roses, diba?
Yan, paulang ka oh. Hmm, halos wala nang makita dito sa labas. Yung simbahan di makita oh. Sobrang fog. Yun yung Adventist Church sa kabilang side. Sobrang foggy. Hindi natapos kakainom. Ano? Smell, smell roses? Smell, smell flower? You smell the roses there? <laughs> Wala na ano na yung mga ubas dito oh. Hindi siya nag-grow, namatay. Smell, smell the flowers. Nala, come here, baby. Smell, smell the flowers, Nala. Look at the flowers in the clubhouse. Gaganda ng roses ni Kuya. Yung ano, yung garden. Hala, gaganda ng mga paso oh. Dito, ang daming paso oh. Come on, get, get out there, get out. Come on. Come on, mga ubas oh. Mga ubas na tanim dito. Hmm, ang gaganda. Dito kami nangunguha ng papaya. Yun ang papaya na kinu- No, no, no. Come here, Laila. Tingnan mo yung mga langka. Ang daming bunga. Maliliit pero sobrang daming bunga. Tingnan mo yung ano, oh, papaya. Dito kami nangunguha ng papaya. Ang daming bunga. Ay, tinanggal na nila yung mga ibang hinog. Ang bilis kasi mahinog. Nala! Come on, Nala! May steps dito. Kayang-kayang umakyat ni Nala. <laughs> Ang daming ibon. Oh, yun oh, sa may santol. May santol pala dito sa may, ano, sa may studio ni Jackie Chan. May santol. Go, Nala. Tingnan nyo yung mga mulberry. Sobrang daming bunga. Yan oh, sa baba oh. Mulberry yan. O, tingnan mo, namumula yung mga bunga. Ano lang talaga, yung dahan-dahan lang talaga si Nala. Dito may Pebble, ano dito, park. Yun oh, Pebble Park. Pwede kang maglakad-lakad tas wala kang tsinelas. Wow, ang ganda ng view, day! Ang ganda ng fog. Tingnan mo yung roses.
Grabing gaganda ng mga bulaklak ngayon. Hmm. Yun yung mga apartments. Wow! Ang ganda na ng mga flowers. Ano dahil wala na tong bu- bunga?
Tignan mo sila, Laila, parang naligo na.
Kaya nga, <laughs> maligo talaga yung pagdating. Merong bunga dahil maliliit pa. Tinanggal na. Yung dami nitong bunga nung nakaraan. Dito kami nangunguha. Yan oh. Marami nga siyang bunga pero maliliit pa. Buti pa itong kalamansi na to. Sobrang daming bunga no. Kaso maliliit. Ha, ano na nangyari sa'yo, Laila? Naligo ka na.
I-off sa, i-off. I-off sa. I-off sa, gani. I-off, tapos i-on.
Nalalay.
Di, maganda pala yung pag ano, no, pag mamulaklak siya.
Oo.
Pero pag summer, hindi mo na yan.
Kasi, ay, kasi ano, wala siyang ano, pag springtime lang.
Eh, halika kasi hindi tayo makikita nito, kunin natin yung langka.
Pag, <laughs> pasaway ko. <laughs> Ang liit pa. Bubot pa yan. Pag binalatan mo, day, wala yang laman.
Doon na lang sa isa, doon punta tayo doon.
Oo, mamaya ah. Sa hapon na natin kunin para nandyan si Chini. <laughs> Si Chini paakyat. <laughs> Alam nga ako paakyatin mo. Ah.
Ay, bitawan ko ito.
Ikaw, si Chini na lang kasi magaling umakyat yun.
Wala kang bilib sa akin?
<laughs> Meron.
So, te, magkuha nga tayo ng ano, te, dahon, te. Gusto ko magawa ng ano, te.
Ayan, oh, dahon, day. Dahon saging. Ay, doon, doon, doon. Marami doon.
Ano, te? Kuha tayo, te, te.
Tsaka yung ano, day. Ang tawag dito, yung puso.
Kuha ng bunay.
Asin si Nala, saglit. Magbablog lang kami ni Nala dito. Saglit lang.
Ayaw, kaon, ha? Ano na lang, di mo ganahan.
Ibablog muna namin yung mga flowers dito. Tama mo.
Te, dali, te, ba? Magkuha ta.
Oo, saglit. <laughs> Yan na naman siya. <laughs> Nangunguha na naman daw siya ng langka, saging. Ay, nakong babaeng ito. Napakaganda na ng mga bulaklak kasi springtime. Nung, ayun nga, pagka ano, nung winter to, di ba wala to masyadong bulaklak. Pero ngayon, tingnan mo. Tingnan mo, oh, yung fog, oh, para siyang snow talaga na nahuhulog. May birds pa, oh. Maraming birds dito kasi natatakot sila sa aso pag dumadating na yung aso. Okay, bye guys. Thank you for watching.